Hello, hello, hello guys! Mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyo lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 10 sentimo. Ano po tungkol po ito sa presyo. Presyo ng mga 10 sentimo dito sa Pilipinas. Kaya lang, itong nakita kong presyo eh yung ano lang, eh yung year 1998 lang at saka 1999. Ito pong mga coins dito eh display lang po. <laughs> Itong mga, pero collection po natin ito, itong mga coins na ito na 10 sentimo. Yan po ang aking mga collection na coins. Pero yung nakuha kong presyo dito sa Pilipinas, at titignan po natin ha. Ayan, para medyo mapabilis tayo. Ayan, BSP 10 sentimo. Ang hinahanap nila rito sa Pilipinas ha. Ito lang pong ano, year 1998 tsaka 1999. Yan, ang kanya pong presyo ay 20 pesos to 50 pesos. Ayan po ang aking nakuwang impormasyon tungkol sa presyo ng 10 sentimo dito sa Pilipinas. Yan, 1998 lang po at 1999 ang kanilang mga hinahanap ng mga kolektor dito. Yan, pinag-iinitan nila yung 1998 tsaka 1999 eh. Pero mukhang mababa pa rin ang bili, no? 20 pesos to 50 pesos. Pero etong mga naka-display naman to dun to sa eBay ano eh. Dun to sa eBay may presyo, dun sa labas ng bansa. Okay po. Sana po'y nakapagbigay ako ng konting aliw, konting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.